Magandang araw mga amo at welcome sa Kalye Topics. Well, nalalapit na ang ah, pagbubukas ng ah, sesyon sa Senado at ah, meron tayong napanood na balita at ah, hindi lang ako sigurado kung totoo o hindi, pero syempre, katulad ng ibang ah, mga komentarista, mga vloggers, nag-aantay tayo ng kumpirmasyon kung talagang totoo ba na si Senator Bam Aquino, incoming Senator Bam Aquino at ah, Kiko, Kiko Pangilinan ay ah, susuporta sa pananatili ni Senate President uh, Chiz Escudero sa pwesto. At pinaplano nila na sumali sa mayorya. At ah, well, hindi ko masabing natutuwa yung iba, pero sa nakikita ko parang gano'n na nga ang ah, aking ah, pananaw, pero mukhang naiwan, naiwan sa ere si ah, Senator ah, Risa Hontiveros. At ah, well, marami ang ah, medyo nainis sa kanya dahil dun sa mga mga nakaraang pahayag niya, at ang tumatak dito ay yung ah, para bang nagyayabang siya na nagpanalo siya ng dalawang senador dahil well, may mga bulong-bulungan na nagpaplano yata na kumandidato rin si ah, Senator Risa Hontiveros sa twenty twenty-eight national election. At take note, ah, for president yata ang kanyang uh, inaasinta. Pero siyempre, hindi pa naman niya kinukumpirma yan. Ayan, eh, mananatiling chismis muna sa ngayon. Pero ang ah, pinaka nakakagulat nga talaga ay siyempre itong di umano ay ah, pagsuporta ni Senator ah, Bam Aquino at Kiko Pangilinan sa pamumuno ni Senator Chiz Escudero bilang Senate President. So, siyempre magtatanong tayo bakit ang mga dilawan sa katauhan ni Senator ah, Bam Aquino at Kiko Pangilinan, Kiko Pangilinan ay susuporta ika nga sa poder ni Senator Chiz Escudero. Well, paulit-ulit ko naman sinasabi sa inyo ito at hindi ako magsasawang uh, ulit-ulitin sa inyo na syempre ito ay uh, may kinalaman sa political survival at uh, political uh, career ng nasabing uh, dalawang uh, senador. Dahil syempre, alam naman natin na natikman na nila yung uh, ika nga eh, mapahinga ng uh, matagal-tagal sa Senado at ngayon masasabi natin na ipinakikita na ng ating mga ibinotong tao ang talagang ugali ng isang uh, politiko. Kung sino ang malakas, kung saan ka makikinabang, syempre, doon ka. At nagkataon na si uh, Senator Chiz Escudero ay uh, ayon sa aking pananaw ay mapagbigay naman sa mga taong uh, sumusuporta sa kanya. Uh, kung mahahalata ninyo dito kay uh, Senator uh, Bato de la Rosa, kila Senator uh, Bong Go, at uh, kung sino-sino pang senador na kanyang kasama ay uh, pinakikibagayan niya ng maayos. Bagamat alam natin na nung uh, magpalit ng uh, Senate President magmula kay Migz Zubiri papunta sa kanya ay uh, sinuportahan siya ng palasyo. Ibig sabihin ng Pangulo. Pero ngayon, siyempre, nagugulumihanan tayo kung saan ba talaga pumapanig ngayon si Senator uh, Chiz Escudero, lalo na sa pagbubukas ng uh, twentieth Congress ay uh, ang una yatang nasa agenda nila ay uh, iayos itong impeachment trial ni uh, Vice President Sara Duterte at marami ang nakakapuna na sa twentieth Congress na to pang magiging supermajority ang mayorya dahil sa aking uh, bilang, mukhang ang tatayong minorya lamang ay uh, tatlo o apat. Kung uh, ila, ilalahad ko kung sino-sino to, eh malamang sa minorya, si Migz Zubiri, na siyempre ay uh, sinusulong ang uh, ika nga eh, kandidatura ni uh, Senator uh, Tito Sotto bilang uh, Senate President.
At si Senator uh, Tito Sotto. So dalawa na sila. Ikatlo si uh, Senator uh, Ping Lacson at kung uh, kung at kung nanaisin daw ayon kay uh, Senator uh, Migz Zubiri, eh ia-adapt nila si Senator Risa Hontiveros. So parang medyo nagmukhang kawawa si Senator Risa Hontiveros, lalong-lalo na't itong mga nakakalipas na panahon ay uh, namamasyal siya sa mga ika nga ikaalyado niya. May napanood akong video na kung saan ay binisita niya si uh, uh, dating uh, gobernador ng uh, Cebu, si Gwen, uh, Gwen, ano bang ano yun? Ba't Gwen? Governor Gwen. At uh, siyempre, galaw, uh, ano yun, uh, galaw uh, naghahanap ng susuporta sa kanya. Pero sa uh, kinasamaang palad, eh, natalo si Governor Gwen sa manok ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte at isang abogada rin yung uh, nanalo, babae rin. So, lumalabas ngayon na parang medyo kawawa at malalagay parang out of place si Senator Risa Hontiveros sa darating na twentieth Congress. Pero narinig ko sa sinabi niya na kahit mag-independyente siya ay gagawin niya uh, para lang nga ika nga eh, magkaroon ng uh, check and balance sa Senado. Na alam ko, trabaho ng minorya yun. So, ang minorya ay lalabas si Senator Migz Zubiri, Senator Tito Sotto, at Senator Ping Lacson. Pero doon sa dalawang uh, nabanggit na mga senador ay uh, masasabi kong parang ang amor nila ay na kay uh, Vice President Sara Duterte rin. Bagamat ang pinag-uusapan dito ay minorya, hindi si Senator, as hindi si V P Sara at uh, yung kanyang impeachment trial. Pero kung iisipin natin, itong mga personalidad nito ay uh, sumusuporta rin doon dati sa dating Pangulo na si Pangulong Rodrigo Duterte. At hindi naman ako magtataka na sa ngayon, pag na nagbukas na ang uh, twentieth Congress, bagamat malamang sila ang lumabas na minorya, ay uh, ang suporta nila ay uh, na kay Vice President Sara Duterte. Kasi siyempre naninimbang din yung mga yan kung hanggang saan ba ang uh, popularidad ng isang uh, Sara Duterte. So sa mga unang taon, itong taon na to hanggang susunod, maninimbang yung mga senador na yan kung uh, lalabas bang uh, malakas na kandidato o mananatiling uh, mabango sa masang Pilipino si Vice President Sara Duterte. Pero when it comes to the impeachment trial of the Vice President. Ako nakikita ko maa-acquit siya dyan. Dahil uh, unang-una, ang uh, nakikita ko, ang amor ng uh, Senate President ay na kay V P Sara. Hindi ko lang alam kung uh, ika nga eh manghihimasok ang Malacanang diyan. Pero sa mga nakikita ko, parang ang braso na lang ngayon ng Malacanang ay uh, umaabot na lamang sa Kamara. At dito sa Senado, mukhang uh, ibang direksyon ang kanilang uh, tinatahak at hindi yung direksyon na kung saan eh ka nakaayon sa gusto ng Pangulo. Pero siyempre, medyo matagal-tagal pa nga rin. Bagamat maiksi na lang yung tatlong taon, pero sabi nga nila sa huling minuto nagkakaroon pa ng problema o solusyon. So, babantayan pa natin yan. Pero dito, dito sa pinakapaksa natin ngayon, siyempre nagulat din ako dahil inaasahan ko na ang isang Bam Aquino at isang Tito Sotto ay uh, ika nga eh hindi susuporta kay uh, ay Tito Sotto, Bam Aquino at uh, Kiko Pangilinan ay hindi susuporta kay uh, Senator Chiz Escudero at mananatili sila sa minorya. Pero parang ang direksyon yata ng dalawang senador, syempre ay uh, humalo sa mayorya, which is on a political standpoint of view, tamang galaw. Dahil syempre may mga agenda rin niyang mga senador na yan. May mga panukalang batas din na nais nilang maipasa yan at maipapasa lamang nila yan kung may numero sila. Hindi ba? Paulit-ulit natin naririnig sa bunganga, sa bibig ng mga politiko na pagdating sa mga ganyang bagay, numbers game. Parang yung uh, impeachment trial ni V P Sara, numbers game din yun. So kung ikaw ay isang uh, senador, nakapapasok pa lamang at uh, may mga ilang uh, panukalang batas ka na nais mong maisulong, kailangan mo ng suporta, kailangan mo ng numero. At maiintindihan ko yon sa panig naman ng dalawang senador na yan. Siyempre, may mga ipinangako sila sa mga taong uh, lumapit sa kanila, sa mga taong tumulong sa kanila. Siyempre, natural lamang na kahit papaano, mga isa, dalawa doon sa mga naipangako nila, lalong-lalo na siyempre, ang mga ngako yan doon sa mga mahihirap, sa mga magsasaka, sa mga sa mga teacher, uh, sa mga mangingisda.
na makapagpapasa sila ng batas na makatutulong dito sa mga kababayan natin. So, what better way to do it kung hindi siyempre sumama na sa mayorya na sa ganun makatulong sila dito sa mga senador na to. So, baka dumating ang uh, ika nga yung panahon na hindi na sila mamarkahang dilawan. Kung hindi, uh, baka may ibang kulay na naman na maimbento, maaring uh, itim, mga itiman, dahil uh, sa pagkakatanda ko parang itim yata yung uh, kulay na ini, eh, inire-represent ni uh, V P Sara. Hindi natin alam, baka mamaya uh, pag nagtayo ng isang uh, partido si uh, V P Sara, umanib tong mga to. Supermajority ang nakahawakan ngayon ni Senator uh, Chiz Escudero, soon to be Senate President, at uh, laganap ngayon sa mga komentarista na sure ball na na siya ang magiging Senate President ulit. So, kung magiging supermajority ang suporta sa kanya, ibang kapangyarihan ngayon, ibang uh, lakas ang uh, hawak ni uh, Senator Chiz Escudero. Maaaring tinatanong niyo ako, uh, kay Chiz Escudero ka ba? Kay Senator Tito Sotto ka ba? Wala akong kakampihan sa kanila. Sa pananaw ko, pareho lang sila. Pareho lang silang deserving na maging Senate President. Pero syempre, kung ako ang tatanungin, doon ako sa alam kong uh, may maiaambag na malaki at ma-i, ika nga eh, ma-i lalagay ang Senado sa direksyon na kung saan na naaayon sa batas. Dahil abogado si Senator, Senator Chiz Escudero at si Senator Tito Sotto naman ay uh, hindi. Pareho silang may uh, ika nga, uh, kakayahan na maging leader. Pero syempre kung ang leader medyo kapos din sa ika nga eh, nalalaman, maaaring madiktahan din siya ng mga ilang tao. Katulad na lang ni, ano, kung hindi kagaya ni Senator uh, Chiz Escudero, abogado siya, kahit sabihin mong may mga advisor pa rin siyang mga abogado, sa kanya, malalaman niya kung yung mga uh, advisor niyang abogado ay niloloko siya dahil syempre, abogado rin siya. Kumbaga, kung may mga advisor siya, dagdag tulong lang sa kanya yon. At uh, ikalawa, Well, makaranasan na rin naman si Senator Chiz Escudero kumpara kay uh, Senator Tito Sotto. So, lumamang man ng konting-konti si Senator Chiz Escudero, konting-konti lang. So, kaya sa kanya ako nakapabor. Pero, hindi naman nangangahulugan na suportado ko siya. Siyempre, babantayan pa rin natin ang isang Senate President Chiz Escudero, lalong-lalo na sa kanyang mga ika nga eh, ikikilos sa Senado. Yan ang uh, ika nga eh, dapat na ginagawa ng mga katulad namin. Uh, hindi dapat uh, pumapanig. Ngayon, sasabihin, baka sabihin naman ng iba, Boss Dags, eh, politiko yan, mangungurap. Lahat yan. Lahat yan. Hindi lang natin alam kung paano, saan, at kailan. Pero siyempre, hindi naman gagastos ng kailaki-laki, ha? Hindi magpapakapagod yung mga tao na yan nang walang pakinabang. Kasi kung ang uh, rason ng mga politiko, kaya sila kumandidato, ay para makatulong sa bansa at sa mamamayang Pilipino, noon pa asensado na ang Pilipinas. Di ba? Hindi nga nila maipaliwanag sa atin eh kung paano nananakawan ng gobyerno taon-taon, taon-taon na lang hindi nila masus- masolusyonan yan. Kaya, sinong pipiliin natin sa kanila? May nagsabi nga sa akin sa comment eh, bakit hindi raw si Senator, si Senator Robin Padilla? Naku po, Diyos ko. Eh, hindi ko na kailangan sagutin yan. At panantya ko, kahit ialok kay Senator uh, Robin Padilla yan, hindi niya tatanggapin. Alam niya yung limit ng kakayahan niya. Na nirerespeto ko naman. Alam niyo, mahirap guma- gumanap sa isang posisyon na hindi mo naman talaga kaya. Hindi ba? Ah, maraming tao ang mapapahamak kapag ka ginalawan mo yung isang posisyon na wala ka namang kaalam-alam. Baka pati ikaw mapahamak ka pa. Pero katulad nung kay Senator Chiz Escudero, alam niya yung trabaho ng Senate President. Kaya niyang ano, ah, kaya niyang ah, ika nga eh, pasunurin yung kanyang mga kasama, bigyan ng gabay. Siyempre, ika nga eh, mapagbigyan. Ganun lang naman yun sa mga senador eh. Ah, kapag ka ikaw, pinagbibigyan mo yung mga gusto ko, ikaw ang iboboto ko. At yun naman mga komento ni Senator uh, Migz Zubiri, alam ko ano lang yun. Ah, kahit papaano may konting sama ng loob pa rin si Migz Zubiri kay uh, Senator Chiz Escudero dahil pinalitan siya ni uh, Senator uh, Chiz Escudero at uh, kumbaga uh, napagkaisahan siya. So, doon naman kay Migz Zubiri, uh, low performance yata ang naging problema niya. So, uh, talagang ganun. Hindi, hindi lahat ng uh, kasama mo eh, gusto ka. At uh, katulad nung sinabi ko, siyempre kung hindi mo alam talaga, maaring yung rules ng Senate alam mo. Pero pagdating sa batas, mas matatas pa rin ang mga abogado. Aminin man natin at hindi, mabuti man o masama yung abogado na yon, matatas siya sa batas. Kaya nga, di ba, paulit-ulit natin sinasabi, kapag ka dumarating ang eleksyon, pakaisipin niyong mabuti kung sino ang ilalagay ninyo, yung makakatulong sa atin, yung hindi makakabigat. Alam niyo naman kung sino yung mga senador na nakadisplay lang dyan at wala naman talagang ginagawa. Ang habol lang ay yung kapangyarihan at yung titulo. Pero wala namang uh, maitulong, wala namang maipasa. Di ba? Kaya, eto ngayon, si Senator Risa Hontiveros mukhang magkikisa. Pero bibilib ako sa kanya pag sinabi niyang hindi siya sasali sa minorya. At uh, mag-iindependyente siya. Lalo akong hahanga sa kanya. Biro mo, matapang na babae. One man tank, ika nga. Pero yung uh, balita na nagpaplano siya, hindi pa naman niya sinasabi o ano, basta chismis lang yun na may plano siya kumandidato sa twenty twenty-eight. Eh, ako na magsasabi, wag. Wag. Uh, hindi ka ganun kapopular. Uh, Senator Hontiveros, hindi ka ganun ka kaamor sa mga Pilipino. Kaya wag mo na subukan, masasayang lang ang pagod, pati pera. Ah, sumuporta ka na lang doon sa tingin mong may mas malaking chance sa manalo. Tama lang nakabiliban mo yung sarili mo. Pero yung pagka sumobra naman yung bilib mo sa sarili mo, eh, may problema na. Baka mamaya sinasabi ng mga tao sa harap mo, wala kang tsansa, pero sobrang bilib mo sa sarili mo, eh, i-ignore mo yung sinasabi nila. Eh, problema ka rin dyan. Pero as a senator, bilib ako sa'yo dahil siyempre lahat na halos yata ng uh, uh, panukalang batas na gustong ipasa ng uh, administrasyon, eh, kini-question mo, natural yun. Doon ako na nahuhumaling sa'yo. Uh, wala kang pinapalusot. So, magaling kang senador. Pero sabi nga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang pangpanguluhan ay uh, God-given. Uh, hindi para sa lahat yan. So, ako buong pagpapakababang babang loob kung sasabihin sa'yo, hindi ikaw yun. Uh, baka hanggang senador ka lang talaga. So, at kung papasok yung uh, twentieth Congress, uh, well, uh, i-adapt ka naman pala ni uh, Senator Migz Zubiri ng minorya, kahit ayaw mo, i-adapt ka nila, aampunin ka, pero kung ako sa'yo, manindigan ka, independyente, yan, mas matapang ang K L. Ngayon naman, dito kay Senator Chiz Escudero na napu, napipintong uh, maging uh, Senate President uli, eh sana maging patas ka. Hindi ba? Maging patas ka at huwag naman masyadong garapal na uh, halos i-anunsyo mo na sa buong tao na doon ka sa kabila nakasuporta. Maging patas ka sa gitna. Tama lang na matuloy yung impeachment. Kahit si V P Sara, kung mabibigyan ako ng pagkakataong payuhan siya, pabayaan niyang matuloy. Ipagtanggol niya ang sarili niya ron. Kasi wala namang mawawala eh. Hawak niya ang super majority ng Senado. Doon niya na ilabas lahat yung sinasabi niyang ebidensya niya na hindi siya nangurakot. Whether mailabas niya o hindi, super majority ng Senado ay hawak na ng isang Vice President Sara Duterte. So, nagkaroon, mas sa opinion ko, nagkaroon na ng balance sa pagitan ng Pangulo at ng ikalawang Pangulo. Ang Pangulo, hawak ngayon ng Kamara. Masasabi ko na ang Senado, malakas ang impluwensya ng Vice President. So, may balance na ngayon. Hindi na super majority na pa pumapabor sa Malacanang. Ang pangit lang dito, siyempre, may mga panukalang batas para sa tao, para sa bayan, ang medyo ika nga eh, masasakripisyo. Pero okay na rin yun. Dahil siyempre, upper and lower house, magbubusisian ng batas siya na maganda. Dahil maiintindihan natin na hindi mga uh, pinalad na maging edukadong tao yung mga batas na nais nilang ipasa. So, dito ko muna tatapusin ang video na to at uh, susunod ko pa pong mga video ay ibang paksa naman po ang ating tatalakayin. So, maraming salamat po mga amo at magandang araw po sa inyong lahat.